Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Sa episode natin ngayong gabi o ngayong araw, bibigyan natin ng pansin ang patungkol sa dekorasyon na magdadala ng malas at lagim sa inyong buhay. Alamin kung ano yan. Natatandaan ko pa, isa sa masugid nating tagapanood ang uh, nagtanong patungkol sa pang-display. Ayon sa kanya, nakabili siya ng isang pang-display dyan sa Baguio City. Mukhang antigo na kasi at ang isang imahe ng anito nagawa sa kahoy. Natuwa siya kaya binili niya ito at ginawang pang-display sa loob ng kanyang bahay. Pagpasok sa kanilang salas o living room ay makikita mo agad ito, kumbaga pambungad. Ngunit, simula nung inilagay niya ito, yung bunso niyang sampung taong gulang ay nagiging masasakitin, matatakutin. Kaunting kaluskos lang sa bahay ay parang takot na takot na ito. Dati naman ay hindi ito ganon. Bukod dyan, nagkaroon sila ng pagtatalo ng kanyang kasosyo sa negosyo hanggang sa isa-isang nagsikalasan at naiwan siyang mag-isa sa negosyo at dahil nga sa mas magagaling ang mga kasosyo niya, unti-unti itong bumagsak. Kaya naman napagtuunan niya ng pansin ang binili niyang pang-display o dekorasyon. Pinagtagpi-tagpi ang mga pangyayari. Simula nang ito'y kanyang bilhin, doon niya naisip na baka malas ang paglalagay nito, kaya naitanong niya ito sa atin. Mga pang-display raw ba na pwede makapaghatid ng malas? Sa totoo po, may mga pang-display talaga naghahatid ng malas, lalo kung ito ay antigo na at hindi natin alam ang pinagmulan. Pwedeng ang unang nakagamit niya ay may lalas sa buhay at may kumapit ng sumpa. Kaya naman pwedeng manahin ang kamalasan na yon, dalhin ng pang-display ang bigat sa buhay mo. Kaya maging maingat sa mga dekorasyon na binibili natin na inilalagay sa ating tahanan o opisina. Dahil baka makapaghatid yan ng kapahamakan.
Sa totoo lang, ito ang ating papaksain ngayon. Ang mga dekorasyon na pwedeng makapagdala ng malas. Alamin kung ano ito. Manika. Ang manika, bagamat kaakit-akit ang anyo nito sa iba, ang maraming manika sa loob ng tahanan ay hindi mainam. Kung ito'y koleksyon nyo, okay lang, pero pagsama-samahin sa isang lugar. Nako, marami sa atin nag-iingat ito at may mga pang-display tayo na ganyan. Alamin natin kung bakit ito mainam. Alam na alam naman natin ang kababaihan ay hilig ang i-display o ilagay sa loob ng kanilang kwarto ang manika. Ingat-ingat at baka pinamamahayan na pala yan ng negative spirit o bad spirit. Ayon kasi sa pag-aaral ng mga mistiko, natuklasan na pwede itong pamahayan ng negative spirit o bad spirit kaya na magdadala ng kamalasan sa naninirahan dito. Pwede rin maging dahilan ng pagkabalisa, pagkakasakit. Ang iba pa nga, ang iba-ibang mukha ng korte ng manika ay malakas sumatak ng negatibo. Dapat sigurong alisin nito, lalo kung may kakaiba ng nararamdaman sa kanila. Kung nanghihinayang, alisin sila. Pwedeng sa lugar na kinalalagyan nila ay isulat ang katagang ito. O kung nanghihinayang kayo, isulat niyo yung katagang ito. Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Pakwadrado ang pagkakasulat nito at ayon sa pagkakahanay-hanay. Pansinin ang nasa nakalarawan sa video na ito na Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Ganyan po ang gagawin nyo. Makatutulong kahit paano upang mahadlangan ang mga spirit na pasukin sila. Ito naman ang isusunod natin, mga laruang hayop o larawan. Mga nakasabit na laruang hayop o mga larawan, umaakit ito ng bad spirit. Nagiging dahilan ito para maging mabigat ang daloy ng positive energy. Sa halip na negative vibes ang dala ng mga ito, ganon din ang pangdekorasyon na magamit mula sa namayapang kaanak. Alisin ito sa loob ng pamamahay nang maging magaan ang pasok ng swerte. Ito naman yung madalas natin na naririnig. Galing ka sa lamay ng namayapang kakilala, baka makapagdala ng malas at lagim yan.
Kapag lang galing sa columbarium o lamay sa patay, agad na hubarin ang damit at laban sa iyong pag-uwi. Kasama ang damit, ang bag, sapatos at ibilad sa araw nang hindi manatili ang anumang spirit sa iyong tahanan. Pag nalulungkot ka, pwedeng pasukin ang negative spirit. Ito naman, iba naman to. Ito naman yung mga taong malulungkutin, no? Malulungkutin. Aba, sabi dyan, pag nalulungkot ka, pwedeng pasukin ka ng negative spirit. Naku, alamin nga natin. Dapat malaman na kapag ikaw ay malungkot o nangungulila at sinabayan ng pag-inom ng alak o nakalalasing, madali kang papasukan o target ka ng spiritual o yung mga spirit na gala. Kaya maging matapang at matatag. Iwasan na lamang ang alak. Panghihina ng katawan na nararamdaman. Ito naman, kung masama ang pakiramdam at nakakaramdam ng panghihina, umuwi ka agad, lalo na bago mag alas onse ng gabi. Ang mahinang katawan ay target ng bad o negative spirit na lalo magdadala ng karamdaman. Tandaan nyo ito, panghihina ng katawan na nararamdaman. O ganyan po ah. Ito ang tunay na pangontra. Yun sa mga nagnanais sa pangontra, ito ang tunay na pangontra para sa mga yan. Importante na taglay nyo ang Testamentum Talisman para di kayo pasukin ng negative spirit, layuan kayo nito. At para kontrahin ang pagpasok ng kamalasan o negative vibes, gamitin naman ang Jinx Remover Stone. Ipang-spray ito sa mga pang-display na nabili ninyo upang puksain niya ang negative spirit na naroon. Palagi magdala ng Herembet Talisman kung nais layuan ka naman ng mga inggit at mga mapanirang tao. Para makaakit naman ng swerte, isabit siyang bag ang Kairilum Aura sa Aura Charm. Nang makaapit ng salapi at ma-improve ka sa aspetong pinansyal. Naway, nakapagbigay ako sa inyo ng kaunting kaalaman. Yan po. Ah, bago tayo magtapos, no? Nais ko lamang ipakita yung uh, kung saan kayo magpapadala ng payment na inyong order, no? Ayan po, nariyan po.
At uh, bago po pala yan, bago tayo magtapos, inaanyayahan ko kayong bilhin yung uh, aklat na Secretum Oculus. Magdadala ito ng swerte sa inyo, kaligtasan, at magandang kalusugan. No? Sa halagang one thousand eight hundred na Secretum Oculus book ay magkakaroon ka ng swerte sa buhay, maayos mo ang mga negatibo at mapapalitan ng positibo. Bukod dyan, matuto kang malaman kung paano lumakas ang iyong katawan. No? Marami kayong mababasa. Mga orasyon na Latin upang makaligtas sa anumang sakuna, mga orasyong Latin upang lumakas ang katawan, mga orasyong Latin upang magtagumpay ka sa iyong buhay. Ayan po, nariyan po sa aklat na yan. Sabi ko nga, nakatulong ka na, natuto ka pa, nakatulong ka nga sa iyong kapwa. Sapagkat sa one thousand eight hundred, ang five hundred pesos nito ay gagawin natin pondo hanggang sa makalikom tayo ng malaking halaga kapag na-sold out na yung libro at ito itutulong natin sa mga nangangailangan. Kaya, ulitin ko, natuto ka na, nagkaroon ka pa ng kaligtasan, nagkaroon ng kalakasan, kagalingan at higit sa lahat, nakatulong ka sa iyong kapwa dahil sa pagbili mo ng aklat na ito. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click lang yan. Thank you.